Ngayong tag-init, patok na namang pasyalan ang probinsya ng Palawan. Hindi lang yan dahil sa magaganda nitong tanawin, kundi dahil sa exotic na pagkain. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Bukod sa magagandang beach at tanawin sa paligid ng Palawan, tampok din ang exotic food na tila ba ay malauod ang itsura. Katulad ng balot, kaya nyo ba itong kainin? Sa paglilibot natin sa Puerto Princesa, Palawan, hinanap natin ang sikat at dinarayong uod na kinakain na tamilok na makukuha sa mga patay na kahoy. Opo, malauod po. Mabuti na lang at nakasama natin ang locals na sina Kuya Mark Jericosa, Kuya Kokoy Reyes at Kuya Junior para ilibot tayo sa kahabaan ng mangroves na ito sa Bukana, Iwahig. Kwento naman ni Kuya Kokoy, dati ay puno raw ng alimango at iba pang laman tubig ang lugar na ito. Pero dahil dumami na ang mga turista at residente, kinakailangan na ng extra effort para ma-preserve at sustain si Inang Kalikasan. Mahigpit daw na binabantayan ang mga fishing practices sa lugar.
Kailangan natin yung yung lamang dagat na ano, pangalagaan natin yung kalikasan. Habang may ano, malasakit tayo sa ating kalikasan, mahalin natin kasi diyan tayo kumukuha ng kinakain natin.
Kinakain natin. Totoo.
Hanap buhay, buhay.
Matapos ang ilang minuto ng pagmamasid at pagsilip sa mga patay na kahoy na tinitirhan daw ng mga uod na ito, nakahanap na tayo ng mga huhugutin.
Sana makuha natin ng buo itong tamilok. Fresh na fresh pa siya. Dito ko po hugutin.
Opo, yan ma'am.
Oo! Ay, naputol. Pero napakahaba. <laughs> Tamilok. Meron pa. Ito pa siya. Ganyan siya kahaba, oh.
Mm.
Yun.
Oh.
Parang nakaipit na. So, meron pa tayong nahahatak. Naipit lang talaga siya dito sa loob. Oh, grabe. Mahaba. Ayan. Nakaani na tayo. Ang dami na.
Pagbalik natin sa pampang ay nilinis at sinawsaw na natin sa suka at kalamansi, kinilaw style, ang mga tamilok na nahuli natin. At heto na nga, tasting game na!
Ay, dito.
Kain na po tayo. Ito na po.
Kain. Ano to? Ah, kain lang. Isang bagsakan lang.
Oh.
Okay, game.
Sarap.
Mm.
Okay.
Oh. Para siyang ano, yung kulay puti mismo ng rambutan, para siyang ganun.
Opo ma'am, ganun po talaga yan.
Ayan, matamis. Oh. Okay, masarap siya. Bagay siya na may suka. May pagka-slimy lang siya. Isipin niyo na lang siya para na lang din siyang tahong na napakahaba. Ganun yung consistency niya, yung pagkalambot niya. Pagkakain ka ng tiyan ng isda, tiyan ng bangus, may pagkaganon, may similarity yung lasa niya. Ba, ayan ah, proof of life yan ah. Isa pa yan. Ah. Mm.
Sarap. Approve.
Quick trivia, parte raw ang tamilok ng oyster family. Ang kinaiba lang, wala itong shell, kaya sa mga kahoy naghahanap ng tirahan. Tinatawag din itong woodworm kahit nga hindi naman talaga uod. Sinubukan din natin ang mga fresh talaba na napitas natin mula sa mangroves. Maalat at masarap pag may suka. At para lang itong sa balot. Try it to believe it, mga kapatid. Huwag matakot sumubok ng mga exotic foods tulad ng tamilok. Malay nyo, magustuhan nyo rin. Basta maging handa lang sa thrill at adventure na makukuha mula rito. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.